Doon tayo dumaan. Mabagal dumaan. Mas astig doon. Oh, ako, oh, ako muna daw. Ako muna daw. Epa. Gusto niyo natin ako yung mamatay din. Yan, nasa haka yan. May tak. May <laughs> Ay, ano mo. Pakilig The two of us alone. Iyo. Sabi, amayong gamping-gamping na nagalak. Say hi.